Ba't parang hindi naman ba?
Anong panganib ang taglay ng pagbablog mag-isa sa sementeryo at papaano nangyari na maabutan kami ng isang baliw?
Takbo! Takbo! Kasugat yung... Ala! Te, okay ka lang diha? Ayo, te! Te! Uy, takbo! Takbo, bebe!
Si Master Gala, mag-isang gumagala sa mga sementeryo.
Ay, social. Uy! Oh my gosh. Ay, magpakita. Nahihiya si ate. Ay, te. Mayong gabi. Bisaya ka, te. Nagunsa mo dire? Ay, te. Te. Ay, te. Te. Ayo, te.
Ito yung hindi namin inaasahang aksyon na gagawin niya, kaya talagang nagulat kami.
Ay, te. Te. Ayo, te. Te. Uy, takbo, takbo, bebe! Takbo! Uy, tulong! Hawakan mo! Video mo, video mo! Te, te, naka-video kami. Te, te, ayaw. Te, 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 palayo, te, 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 palayo! Takbo, bebe! Bebe! Ah! Nandiyan pa, nandiyan pa ba? Ang ina. Hayop.
Na hindi namin inasahan ng mangyayaring ito. At makakausap natin siya personal kung bakit niya ginawa ang bagay na ito.
Ayo. Gandang gabi. Makiram.
Dito tayo.
Gandang gabi po. Nag-vlog ko. <laughs> May bingo. May bingo sa sementeryo. Asa dapit ko, Pedro? So, ano yung pupuntahan natin, sir?
Ito dati na ito mga madre.
Ito.
Luma to. Mga dating madre yan nakalibing.
Libingan po ito ng mga madre.
Mga dati. Yan ang nakalagay.
Okay. Ilang madre po ang nakalibing dyan?
Hindi ko alam pa. Pari din.
Ah, pare at saka madre. Oh.
Ayon kay Kuyang Sepulturero ay ang mga nakalibing dito ay halo-halo ng mga madre at mga pari nung panahon pa nga daw ng mga Kastila. Ngunit ang ipinagtataka nila ay mga bata na umiiyak ang naririnig malapit mismo sa puntod ng mga pari na ito at ng mga madre. Kaya kung iisipin natin saan ba nanggaling o bakit nagpaparinig ng kanilang mga daing o mga iyak ang mga sinasabing kaluluwang hindi matahimik, sa mismong puntod na ito. Kasama din sa kwento na nakikita mismo raw ang isang paring nakaitim dito na nakabigti sa ibabaw ng puno. Kaya kikilabutan ka talaga sa mga sari-saring kwento nila rito. At mapapansin mo din ang napakaraming dumi o kalat ng kung sino-sinong mga nagtapon dito.
Ibili natin flashlight. Sobrang lakas. Kita-kita talaga yung white lady masisilaw. Ay!
Asa?
May nagtulos ng itim na kandila.
Dili, murag kuan sa bukog man na.
Kana kanang bukog sa diri meron.
Nilukutan man ni kandila.
Ah. Anong tinulos niya itim? Wala na. May tao. So tignan nyo to guys, oh. Meron ditong nakatira. Nasaan yung tao? Ayan. Bongga yung kanyang tulugan. Ang creepy rito. Teka. Tabi po. Dito. Grabe. Tingnan nyo guys, puro mga bata yung nilibing dito. Pinagsama-sama ang mga baby. 2020, 2021. No? Iba talaga yung napipil ko guys pagka mga bata. Parang ang payapayapa. Kasi meron akong pinuntahang mga puntod na iba yung pakiramdam ko eh. Hello po. Shout out. <laughs> Hello po. Ay, bibigyan kita ng ano, bibigyan kita ng sticker. Sticker, sticker. Ika. Ha? Bago lang yan sir nilagyan ng ano, ng mga pictures yung bungo. Ha sir? Bago lang siya gibutangan ng picture? Dugay na.
Ang sabi pa ni Sir ay nakakita din daw sila dati dito ng mga bungo na pinaglagyan doon ng mga pictures. Kaya iniisip pa niya kung saan talaga niya nakita uli. Dahil nga sa laki ng sementeryong ito, ay muli din nating balikan ang mismong pinaglagyan ng mga isinumpa. At alamin natin o tignan natin yung krus kung nandun pa o yung rosaryo. Dahil sa mga nabasa ko din comment na hindi nga raw ito madalas ginagamit ng mga Katoliko, ang mga rosaryong itim, ay Dapat talaga meron ding nakaukit na imahe doon. Pero dito, mapapansin natin kung meron kaya o wala.
Ngayon, binalikan natin to. Dahil ito. So, ito na guys. Sinulat. Na nilagyan ng mga kung ano ng mga sumpa. May mga itim na kandila rin. So, dito pa lang napapansin ko, may mga laging may mga rebulto dyan. May nagtutulos din ng puting itim na kandila. Sir, ba't may pictures po dito? Sino po ito?
Kilala yun.
Patay na po yan?
Mura.
So guys, ito may pictures dito.
Ano yung mga bukog diri oh. Kita ano? Ito.
May bungo dyan, nilagyan na picture? Asa po? Tignan ko nga.
Ano yung mga bukog diri?
Hindi, nakita na namin yan kaya lang.
Ito pala yung mga pinaglagyan ng mga nakagarapon daw ng mga pitus at dito din daw nila nakita yung mga bungo na pinaglagyan ng pictures. Kaya lang, napakarumi nito at napakahirap ng halughugin kung nasaan dyan. Pero dyan daw inilagay ang mga bungo na pinaglagyan daw ng mga litrato. Siguro kung makakakuha tayo ng permiso sa namamahala ng sementeryong ito ay babalikan natin at alamin natin kung talagang meron nga na inilagay nga ng mga pictures na naman sa isang bungo.
Halo-halo. Saan galing yung mga rebulto na to, sir?
Oh, ay, ano, naglubong.
Oo, na pula. May rosaryong pula. May puti. Halo-halo na. Ay, ito na naman. Itim.
May kandila dito.
Ay. Tabi-tabi po. Sa ngalan ni Jesus. Bakit may... Ito oh, may itim na rosaryo. Ah, may halo na. Okay. Kasi dito natin nakita last time yung mga sulat sa loob.
Ay, sa lungag mo.
Ito pa rin yung rosaryo. Nandito pa rin siya, guys. Tapos ito. Teka lang, wait lang guys. Ito yung rosaryo, hindi pa pala nagalaw. Naisip ko na tignan nung nakaraan na itong itim na rosaryo na ito. Pero sabi nga nila, tignan nyo, walang nakapako. Pansin nyo guys. Pansin nyo ba? Meron lang siyang straight na guhit. Pero wala siyang nakapako. Ganyan ba talagang rosaryo, sir?
Hmm?
O iba to?
Iba na?
Iba, no?
Hmm. Walang rosaryo ng itim na. Ang rosaryo, may Ginoo.
Tapos, tsaka, guhit lang siya eh. Ilang piraso ba ang ano ng rosaryo? 60 pieces? 60 ba talaga ang rosaryo? Yes.
Ano? Wala na. Oh my gosh. Te, anong ginagawa mo dyan, te?
Dali lang.
<laughs> Cut. Cut. Anong nilalaro ni ate?
Hindi, balik ka muna doon. Doon muna kayo.
Hindi, nandito na yun eh. Dito na, nakat na.
Ah?
Pero video mo, video mo, video mo.
Tulungan niyo ko. I-video mo, i-video mo.
Te, naka-video kami. Te, ayaw. Ayaw, te. Gamay-gamay lang. Teka, cut. Galing. Galing. Galing.
Tangina, wala akong tsinelas.
Ay, ulitin mo yung hawak ha, kasi ikakat yun eh. Wag mo nga aalis dyan. Ganyan pa rin. Nakaka-nervyos.
Ano ka yung acting ko?
Di ba sabi ko sa'yo madadala ka, di ba?
Madala. Hindi na ako, may tayo kasi kayo na dyan eh.
Sakit ang word ko dali. Yan lang sa binabot ang
Yung kamukha ng pagkakahawak ngayon, gagawin ko, itutulak kita dyan. Mahahagis mo yung kutsilyo dyan. Ha? Pag tinulak kita, mahahagis mo yung kutsilyo dyan. Bisag unsa. Huwag lang sa amin, bakla.
Oo nga.
Sige, go, hawakan mo na ulit.
Hoy, mawala na. Wala ka mag-slice.
Hawakan mo na ulit. Hawakan mo na ulit.
Shh, thank you so
Huwag mo masyadong bilisan ng habol, huwag mo masyadong galing.
Sige, sige.
Hawak dito. Yung kamukha ng kanina.
Kasi magmukha nga totoo.
Oh, kumukuha na.
Hawak yung kanina.
Yan.
Yung kutsilyo, i-ano mo, BFF. Yan, nakato. Okay na, ready na yung kamukha ng kanina.
Ah.
Pag sinabi kong go, ah.
Tapos, dapat nani na.
Usod ka dito, BFF. Nandito ka yun eh.
Dapat nani na.
Oo. Teka.
Yung flashlight sa taas mo, hindi maklaro eh.
Nandiyan ba yun?
Yan na para makikita yung kutsilyo. Yan, yan, yan.
Teka, 1. Teka lang ah.
Puti ng baliw ah.
3. Okay, pipigilan. Pipigilan kita, kakausapin ko ng mahinahon, ha? Pero ay, ano <laughs>
Huwag ka lang magsalita.
Ay, dali, dali.
hindi ka magsasalita.
Asa dahil?
Oh, hindi. Ano ka, galit na galit.
Galgolan na
Ani na guys, una gani ko, dapat itulak na ko nimo diretso.
Oo. Galit na galit.
Kakausapin, tapos hindi ka magsasalita, tapos itutulak na lang,
Oo.
Hindi, galit na galit na nga ako.
diretso na lang.
Dapat diretso talaga.
Oo.
Susunggaban mo ako diretso kasi galit na nga ako eh.
Oo, yun na nga eh. Basta yung cut na nga eh. Basta.
Sige, sige na.
Go.
Para magmukhang totoo talaga.
Oo.
Sige.
BFF, okay na?
Mm.
Okay, 3, 2, 1. Te! Te, ayaw, te! Te, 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 palihog! Te, te, te!
Ay,
Te, palihog! Takbo, BFF!
ay sagot ko rin timuat.
Okay ka lang ba? Ala! Ala, guys!
Kasugat niya.
Ala. Te, okay ka lang, diha?
Sama.
Hindi ako.
Ay,
Hindi, te ha, hindi kami natatakot. Hindi kami, kaibigan kami.
Okay, ibabato mo na yung ano, wait lang. Ibabato mo na sa akin yung tsinelas. Mahina lang. 1, 2, 3, go. Te, ano yan? Ay! Te! Te!
Wag nga
Ayaw, te! Te! Uy, takbo, takbo, bebe!
Nako, pasensya na mga master, pinakaba ko kayo. Pasensya na uli sa lahat po ng mga naniwala doon po sa ginawa naming reenactment. Oo, ito po ay isang reenactment lamang na pwedeng mangyari sa amin. Kaya humihingi ako ng patawad sa mga akala nila totoo. Oo, pero alam nyo naman po talaga na hindi po scripted talaga itong ating mga content. Ito ay inamin ko sa inyo ngayon na talagang ito yung awareness na pwedeng mangyari po sa akin, lalong-lalo na kung ako'y mag-isa na nagbablog po sa mga sementeryo. Kaya po, yan, medyo talagang nagkatotoo nga na nasugatan yung isa kong kaibigan, yan. Sila po ay ating mga subscribers at yung babae po na gumanap po ng parang baliw ay kapatid po siya ng aking BFF na si Eman. Siya po ay talagang may pinagdaanan din na depression at totoo din pong nangyari, yung isang subscriber natin si Gian, ay totoo pong nangyari talaga na meron pong nakitang baliw talaga doon sa sementeryo. Kumbaga, ito ay ginawa po namin isang parang pagsasadula lamang at awareness. Kaya sana, yung iba dyan magko-comment, magagalit o maano, sana intindihin nyo po na talagang ito yung posibleng mangyari. At ginawa lamang ito para po sa parang ano, medyo suspense yung datingan. Pero yan, inaamin po natin na hindi po ito totoong nangyari. Maraming salamat sa mga umintindi at alam nyo naman na hindi po scripted ang mga content natin. At kung ito po scripted, hindi po natin ilalabas ang reenactment na ito. Hindi natin sasabihin na ito ay isa lamang na reenactment. Thank you so much and God bless sa inyong lahat, sa panonood, sa suporta, sa lahat po na nandiyan sa screen. Shout out po sa inyo dyan sa ibaba. I love you all. I love you talaga. Maraming salamat. Ingat!